Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September twenty-nine, twenty twenty-three and full moon in Aries ngayon, araw na to. And this is the best time, Divine People, to give up, let go, um, kalimutan nyo na lahat ng mga bagay, bagay na um, that let us drain, empty, lahat ng sadness, pain, disappointment, failure, lahat ng struggles, challenges na pinagdaanan natin. This is the best time para alalanin natin lahat ng mga yon. Kung ano ba yung mga pagbabago, ano yung mga, kung paano ba tayo pinagtibay ng mga challenges at struggles na to. Um, this is also a reminder that we need, uh, kailangan na nating mag-set up ng mga bagong goals, vision, um, ideas, and uh, kailangan mo na ring alamin ano ba yung talagang purpose mo sa buhay, ano ba yung next step mo, and this is the best time para magnilay-nilay ka sa mga, alam mo yun, para makapag-isip ka ng mga bagong solusyon sa iyong problema. So, tignan natin. Hello for Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. Alamin natin ang messages, energy, spirit guide. Oops. Okay. Ground yourself, hydrate, and family. So, for some of you guys, um, kailangan um, intindihin nyo din yung sarili ninyo, no? Um, for some of you is nangangailangan na ng tulong dito. Um, nangangailangan ng advice, kaperahan, kung ano man yung mga tulong na hinihingi nyo, hini, gusto nyong hingiin sa ibang tao pero hindi nyo magawa. Parang nahihiya, natatakot kayo, natatakot kayo na ma-reject or i-ignored ng mga taong gusto nyong hingaan ng tulong, ano. Pero sinasabi ng card na i-practice mo ang kung paano humingi ng tulong, kung paano mag-approach sa mga taong to, lalong-lalo na sa mga, sa mga importante sa'yo, lalong-lalo na ang pamilya mo, ano. Um, i-practice mo dahil ang paghingi ng tulong, ano, um, wala namang masama dyan. Lalong-lalo na kung mas mapapabilis pa ang ating trabaho, mas mapapaganda ang ating ginagawa.
At kung kaperahan man yan, ano, malay mo naman, hindi ganun yung taong to, no, sa kung ano man yung iniisip mo. So, practice, practice reaching out so it easier para magawa mo yung mga gusto mong gawin or makamit mo yung gusto mong makamit. So, para sa mga Virgo, no, um, ang kailangan nyo naman is yung respeto ngayong um, full moon in Aries, ngayong araw na to. So, kung ano man yung mga binavalue mo dyan, ano yung mga paniniwala mo, ayan, yun yung i-priority mo, yun yung pairalin mo sa iyong buhay. Dahil um, for some of you, um, nakakaranas ngayon ng um, parang nababaskos, nababastos ka, um, hindi ka nire-respeto ng mga taong nakakasalamuha mo. So, ipakita mo sa kanila kung ano ka, no? At kung ano yung ikaw, na ikaw ay marespetong tao. Ayan, tibayan mo yung iyong loob para ipakita sa kanila kung sino ka talaga, na ikaw ay karespe-respetong tao, no? Kung ano man yung mga gusto mo sa buhay, kung ano yung gusto mong marating, um, kung ano man yung mga binavalue mo sa iyong sarili, it's either your dignity, ano, um, panindigan mo dahil para rin yan sa'yo, Virgo. So, para rin to sa <laughs> Taurus, Virgo, and Capri- Capricorn, kung saan po kayo makaresonate. Para naman sa ating mga Capricorn friend, ano, um, I can see na talagang nagtrabaho kayo ng trabaho, no? Overtime kayo ng overtime. And yes, wala namang masamang kumita ng mga extra money para sa ating sarili. But make it sure na, alam mo yun, yang sa pag-o-overtime mo na yan, na bibili mo yung mga pangangailangan mo sa sarili mo. Kasi mamaya, itong pag-o-overtime na to is naiuubos mo lang sa mga barkada mo, sa mga kaibigan mo, no? Sa pag-inom, um, pambababae, pagsusugal, kung ano man yung mga negative na ginagawa mo, no? Sa mga, it's all about addiction also. Make it sure na nagagampanan mo kung ano yung mga kailangan dito ng iyong pamilya, ng iyong magulang, bago ka mag-spend ng pera sa ibang tao or sa hindi makabuluhang bagay. So, tignan pa natin. For earth signs. So, ito naman yung minamanifest ng iba sa inyo, no? Para sa mga kababaihan. For some of you, I can feel na may mga Anak kayong matagal nang hindi nakikita or gustong makita. So, ipag-pray nyo, i-manifest nyo ngayong araw na to na sana makita nyo na sila, no? And for some of you, ayan, malalaman na buntis. Buntis kayo or buntis yung mga asawa ninyo. Ayan. Kung may mga kay-, kung ano yung mga kailangan nyong i-let go dito, yung mga pagiging, eto, it's all about addiction eh. So, ngayong full moon in Aries, ayan yung mga kailangan nyong ialis na or i-let go. Kung ano man yung mga pag-, pinagdaanan nyong hirap, siguro talagang nagsugal kayo, ng babae kayo, um, inubos nyo ang inyong pera sa walang mga kwentang bagay. So, ayan, kailangan nyo ng putulin yan kung ano man yan. So, andito pa rin ang ating The Journal, ano? Um, dahil nga andito ang ating full moon in Aries, it's full moon in Aries, ano, it's time to make a new plan, um, your vision, your goal, um, create more opportunity for you, for your family. So, tignan pa natin para sa Earth signs. So, ito, ma katulad mga sinasabi ko, yung mga failure nyo sa buhay, ayan, yung mga perang nasayang nyo, um, yung mga salita na nabitawan nyo sa mga mahalagang tao sa inyo, yung pagiging hopeless nyo, kung ano man yung mga nasira sa inyo, yung mga pagkatalo nyo, ayan, i-accept nyo na, no? Forgive yourself, i-accept nyo na kung ano man yan, and let go. So, may mga, yung pagiging impatient nyo rin, um, discord, disunion nyo, ayan, yung wala kayong temperance, ano? So, yan yung mga kailangan nyong baguhin, starting today, Earth signs. So, ayan, failure to lead. So, yung iba sa inyo is uh, mga boss, pero wala namang kakayahang mag-lead. Ano? You're so weak. So, patunayan mo sa kanila na kaya mo kung ano man tong negative na sinasabi ng ating The Emperor. Change that, no? Um, yung pagiging immature mo, pagiging masyado kang marason na tao. Ayan, kailangan mo ng mga baguhin yan dahil ang daming mga pag-aaway, ang daming arguments, wala ka ng peace of mind, ang daming competition dyan. So, kung ikaw man yan na boss, ano, um, be strong, be brave, be matured sa mga darating na pagsubok sa'yo. Lalong-lalo na sa iyong trabaho. So, yun lamang, um, Earth Signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.